Paano ko nga ba raw inedit yung ganitong picture? Ayan, so ang original po nito ay ito. Tinanggalan ko po siya ng background at nilagyan ko po ng text at dinagdagan ko po siya ng screenshots or another photo. So para magawa ito, pumunta po tayo sa ating CapCut application. Dito po, pindutin po natin itong expand. Pindutin natin ang remove background. So, tatanggalan po natin ang background, yung original picture po natin. Pindutin lamang po natin yung picture natin na gusto nating i-edit. Pindutin natin ang edit. At automatic na po yan na matatanggalan ng background. Pindutin po natin itong edit more. Pindutin po natin itong background. So, lalagyan po natin siya ng background. Mag-select lang po kayo dito ng kulay na gusto nyo. So, for example po ito, pipindutin lang po natin yan. Pindutin natin itong check. Pwede po nating i-resize itong picture po natin o itong sarili natin. Pindutin nyo lamang po. Hawakan nyo po ng dalawang daliri nyo. Kung gusto nyo paliitin, paglapitin nyo po siyang ganyan. Kung gusto nyo naman palakihan, paghiwalayin nyo yung dalawang daliri nyo. Ayan. And then, hilain nyo po siya kung saan nyo po siya gustong ilagay. Para makapag-add po tayo ng screenshot o another photo, pindutin po natin itong add. Ayan, so mag-select na po kayo ng screenshot nyo dyan or another picture nyo. Pindutin nyo lang po. Hilain nyo rin po at ilagay nyo po siya kung saan nyo siya gustong ilagay. And then, pindutin po natin ito. Pindutin po natin ang text at maglalagay po tayo ng text. Pindutin po natin itong box. I-type nyo na lang po dito yung text na gusto nyo. And dito sa baba, may mga template po dito na pwede nyong pagpilian. Pindutin nyo lamang po yung mapipili nyo. Pwede rin po dito sa styles, pwede kayo dyan pumili ng kulay na gusto nyo. And then, hilain nyo lang po siya para mapaliitan po natin. Hawakan din po natin ng dalawang daliri, paglapitin, ayan. And kapag okay na po yan sa inyo, pindutin nyo na po itong check. Nyo na po itong export. Pindutin ang done at napunta na po yan sa inyong gallery. Yun lang, follow and share for more editing tips.